Ito na ata ang pinaka nakakagulat na trade deadline sa N B A history. Maraming unexpected trades, pero si Jordan Clarkson na isang top trade target buong season nanatili sa Jazz. Bakit nga ba? Ano bang history ang ginawa ni Kabayan? Simula pa lang ng season, laman na ng mga trade rumors si Jordan Clarkson. Maraming mga contending teams ang gustong kumuha ng bench production ng former Sixth Man of the Year, kagaya ng Nuggets, Bucks, Dallas at Lakers. Pero natapos lang ang trade deadline, di man lang gumalaw si J Z sa Utah. Ang isa sa mga rason dyan mga idol is walang nakitang offer ang Utah na magbebenepisyo sila sa kawalan ni Clarkson. Malamang sa malamang mga bench players, aging stars at mga picks ang offer sa kanila para kay J C, pero di tumutugma sa kanilang planong rebuild. Kaya mas mainam na sa off-season na lang sila maghanap ng mga offers. At isa pa mga idol, unti-unti na kasing nagiging Jazz legend ang ating Gilas superstar. Last game kontra ang Golden State Warriors, gumawa siya ng thirty-one points at five three-pointers. Pinangunahan niya ang comeback ng Utah after being down by eleven points sa last three minutes remaining sa fourth quarter. At first time ito mangyari sa buong N B A mula last season. Wala pang team ang nanalo sa eleven-point deficit in the last three minutes mula last year at Utah lang ang nakagawa niyan dahil sa heroic performance ni Jordan Clarkson. Sa thirty-one points, five three-pointer game ni Clarkson, gumawa rin siya ng Utah Jazz franchise record. He is the fourth player in Utah Jazz franchise history to record ten or more thirty plus points and five three points game. Meaning, isa siya sa mga apat na players na nakarecord ng stats na ito ng sampung beses pataas. At ayun lang, mas nauna pang matrade sina Luka Doncic, Anthony Davis, De'Aaron Fox at Zach LaVine kesa kay Jordan Clarkson. It's either walang perfect offer para sa kanya at maghihintay na lang ang Utah sa off-season kung saan expiring ang kontrata niya, or ganito lang yan, di talaga magaling ang front office ng Utah Jazz. Kita mo nga na isahan sila ng Lakers sa mga picks kay Jalen Schifino. Kaya kayo mga idol, tingin nyo, saang team ba dapat kinuha si Jordan Clarkson sa trade deadline? Join the conversation, magkomento lamang sa ibaba.
Kung nagustuhan mo ang ating video, please like, share, and subscribe. I-follow mo na rin ang ating social media platforms for more exclusive sports content. Until then, this has been Courtside Buckets. See you on the next one.